Magandang araw, mga boss! Dahil sa araw ng Lunes ngayon ay papasok tayo ng maaga. Kaya for today's video, samahan nyo na naman ako sa maghapon kong gagawin dito.
Aga. To.
Napasarap nga ang tulog ko kagabi kaya medyo maganda ang mood ko ngayong araw na ito.
To.
Pagdating ko nga sa opisina kanina ay nandito na sila Ma'am Joy. At syempre itong asong si Belly ay nakaabang na naman sa pintuan.
Na.
Nasa good mood nga rin itong si Belly ngayong araw na ito dahil umagang umaga ay makikipagharutan na naman.
To.
Marami nga akong aasikasuhin ngayong araw na ito.
To.
Syempre, bago kami mag-umpisa sa pagtatrabaho ay mananalangin muna kami. Kanina pala ay hindi pumasok si Ate Imelda dahil nga sa may sakit daw.
Kaya
Kaya si Boss Dimas muna ang magluluto ng ulam namin ngayon. Ang niluto nga pala niya kanina ay ginataang tulingan na may halong pechay.
ngayon.
2,000 years.
Mga bossing, ito naman pala ang kaganapan dito sa food house ngayong araw na ito. Dahil nga sa sobrang busy nila ay hindi sila makapag-video ng maayos. Hindi nga si Jenny makakuha ng video pag maraming kumakain.
Yos.
Dahil sa dami ng kanyang ginagawa ay hindi siya makapag-video. Yung mga video nga niya ay pasaglit niya lang kinunan. Kanina nga pala ay may bisita kami dito sa food house.
Nan.
Shout out pala dito kay Ian, maraming salamat sa pagbisita.
House.
Heto naman pala yung kaganapan ko dito noong Sabado.
Do.
Syempre dahil nga sa Sabado ay naglaba muna ako.
Ko.
Pagkatapos ko nga maglaba ay tumambay muna ako sa opisina. Heto naman po yung mga kaganapan namin dito kahapon, araw ng linggo.
Go.
Kahapon nga pala ay nabaptize kami bilang isang Kristiyano.
Alas.
Alas 10:30 nga ng umaga ay nasa biyahe na kami papunta ng Pasig. Yung gamit nga naming sasakyan ay itong L300. Ang mga kasama ko nga sa pagpapabaptize ay si Ma'am Rose, Ma'am Joy at Sir Ross.
Red.
Si Sir Gab kasi ay tapos nang ibabtize. Mga bandang alas 11:30 nga ng umaga ay nakarating na kami dito.
Guys.
Dito pala kami mga boss nagsisimba sa may CCF. Dito lang po yan sa may Ortigas.
Lahat.
Lahat pala ng mga mensaheng binibigay ng mga pastor dito ay purong nakasaad sa Bible.
To.
Lahat nga ng pumupunta dito ay mga purong Kristiyano.
Bull.
Pero kahit Katoliko po yung relihiyon ko, ay open naman po dito.
Ay. To.
Tanggap naman po kasi ang lahat na gustong pumunta dito. Kung gusto mo talagang makilala at matutunan ang mga aral ng Diyos, pumunta ka lang dito dahil welcome ka.
Kung Diyos.
Ito ang mga kasama ko ay excited na ring mabaptize ng oras na ito.
Ka.
Pinagsuot nga pala kami ng itim na damit bago kami ilublob sa swimming pool.
Hal.
Halos lahat nga kami ay nakakulay itim. Mga oras nga na ito ay excited na rin ako pero medyo may halong kaba rin.
Rin.
Kasi nga ay first time kong magganito.
To.
Pero masaya naman kami lahat sa pag-attend dito. Itong pila nga ito ay mag-iiwan kami ng mga gamit.
Namin.
Katapos nga naming iwanan yung mga gamit namin ay naglakad na kami papunta sa swimming pool. Ito pala yung kuha ko pagkatapos ako nilang ibaptize.
Pool.
Pagkatapos pala naming ibaptize ay pumunta na kami sa restaurant. Inanyayahan kami kasi ni Madam na sabay-sabay na kami kumain. Ililibre daw kasi kami ni Madam. Andito na nga kami sa restaurant. Pagdating nga namin dito ay naka-order na pala si Madam ng makakain namin. Medyo may pagkasosyal nga rin itong Chinese restaurant na kakainan namin.
Namin.
Nang matikman ko nga yung mga foods na in-order ni Madam ay masasarap naman halos. Napa-extra rice pa nga ako dito eh. Katapos pala namin kumain ay pumunta kami ng department store. Hanggang dito na lang mga boss.
Store.
Maraming salamat sa panonood.